Alam mo yung tindahan na dati halos walang bumibili? Yung tipong madilim, magulo ang ayos, at puro utang pa ang naiipon araw-araw? Ganyan ang kwento ng karamihan sa atin noon, nagsimula sa maliit, walang alam sa tamang diskarte, pero gustong umasenso. Pero ngayon, tingnan mo naman to. Maliwanag, maayos, maganda ang display, at ang daming bumibili. Ang tanong, anong ginawa niya? Ano nga ba ang sekreto kung bakit naging malaking kita ang dating simpleng tindahan? Simple lang, hindi ito magic. Ito ay kombinasyon ng tamang mindset, tamang diskarte, at tamang tools. Unang sekreto, ayusin ang tindahan mo. Hindi mo kailangan ng malaking puhunan para gumanda ang setup mo. Minsan, kailangan lang malinis, maliwanag, at maayos. Kapag maganda ang display ng produkto mo, mas naaakit ang customer. Gamitin mo ang color coordination. Halimbawa, pagsama-samahin ang mga snacks sa isang side, mga inumin sa kabila, at mga basic needs sa gitna. Kapag maayos ang tindahan, mas madali rin sa buyer pumili, kaya mas mabilis ang bentahan. Pangalawang sekreto, mag-invest sa presentation. Tandaan mo, presentation is profit. Kapag maganda ang tindahan mo, nagmumukhang pinagkakatiwalaan, kahit simpleng karatula lang na malinis at klaro, malaking tulong na yan. At heto pa, gamitin mo ang mga libreng tools tulad ng Canva. Doon ka makakagawa ng mga price tags, poster ng promo, at announcement ng sale ng libre lang. Laking tulong yan para magmukhang professional ang tindahan mo, kahit nasa bahay lang. Pangatlong sekreto, gumamit ng technology at social media. Ngayon, hindi lang basta tindahan sa kanto ang kalaban mo, kundi pati yung mga online sellers. Kaya dapat, dalhin mo rin online ang negosyo mo. Gumawa ka ng Facebook page ng tindahan mo. Ilagay mo ang location, schedule, at mga produkto mo. Pwede mong i-post kung may bagong stock, promo o pa-bundle deals. Kapag nakikita ng mga tao online, mas tumataas ang chance na bibili sila sa'yo kahit hindi pa sila lumalabas ng bahay. Pang-apat na sikreto, kilalanin ang customer mo. Hindi lahat ng paninda, pare-pareho ang galaw. May mga fast-moving products tulad ng soft drinks, noodles, kape, at tinapay. Ito ang dapat lagi mong may stock. Samantalang yung mga mabagal ang benta, i-minimize mo para hindi maipit ang puhunan mo. Ang tamang sistema ng inventory at observation, ang sikreto para hindi nauubos ang puhunan mo sa mga bagay na hindi naman umiikot. At syempre, panghuli, mindset. Kahit gaano kaganda ang tindahan mo, kung wala kang tamang mindset bilang negosyante, mahirap pa rin umangat. Kailangan consistent ka.
Gumising ng maaga, alamin kung paano mo mapapalago araw-araw, at huwag matakot matuto ng bago. Maraming libreng paraan ngayon para matuto. YouTube tutorials, Canva tips, business pages, gamitin mo yan. Kasi ang tunay na sekreto ng asenso, hindi lang nasa tindahan, nasa tao mismo na nagpapatakbo nito. Kaya kung ikaw to, yung dating maliit lang na tindahan pero gustong lumago, tandaan mo, hindi mo kailangan mayaman para magsimula. Kailangan mo lang ng diskarte, tiyaga, at kaunting creativity. Simulan mong ayusin ang tindahan mo ngayon. Gamitin mo tong mga advanced tips at siguradong lalaki rin ang kita mo. Malay mo, sa susunod na kwento, tindahan mo na ang magiging inspirasyon ng iba.